Ito, Claire Castro, mga kababayan, barado dito kay Attorney Topacio. Ito, pakinggan natin ha. Okay, so again, live tayo. Pwede kayong mag-comment dyan. Comment kayo sa comment section or sa chat, mga kababayan. So, punta tayo dito kay Attorney Claire. Pakinggan natin kung ano yung sinasabi ni Attorney Claire Castro dito. Kasi lumalabas <laughs> dito ngayon, mga kababayan. Si Claire Castro, pinoprotektahan niya si Tamba, mga kababayan. Nagiging spokesperson na rin siya ni Tamba ngayon eh. Okay? So dito natin na nakikita na mukhang si Tamba may kinalaman dito sa mga sekretary ng Pangulo eh. Mga sekretary, mga undersecretary. Kasi yung una, doon sa PhilHealth. Oh, ang nagrekomenda doon si Tamba naman. Oh, kaya nga nakuha nila yung pondo ng PhilHealth na 60 billion dahil doon sa secretary. Okay? Naipalabas nila eh. Na nalaman nila, na-discover nila, no, may pera pala dito. Oh, 80 billion hindi ginagamit. Oh, kaya nakuha yung 60. Oh, dahil yun sa secretary, sino nagrekomenda? Si Tamba kasi kaibigan niya. Ha? Kung natatandaan niyo. Hindi yung bago ha, kasi pinalitan na yun. Binanatan ng taong bayan. Kaya nga ito, oh, since binanatan ni Sara Duterte si Marcos Jr. palagi at walang makakasagot, o ngayon may nagrekomenda. Itong si Claire Castro ang inirekomenda. Kaya ang problema, hindi nagsabi kung sino. Pero of course, kaya nga ito duda natin na si Tamba. Ito ngayon lumalabas. So pakinggan natin anong sinasabi dito ni Attorney Claire Castro, mga kababayan.
Talagang take your time. Attorney Claire, yung lawyer po na nakalagay sa affidavit, may statement po na hindi daw siya ang nagnotaryo nun. Yan nga sabi ni Maylene Maria Nanale.
O, di ba? Masyadong excited eh.
Attorney Claire, yung lawyer po na nakalagay sa affidavit, may statement po na hindi daw siya ang nagnotaryo nun.
Oh?
Patay. Di ba? Ah, di ba? Sige, sige, titigapin natin ito. Tingnan ko lang to ha. Kasi mga kakli, ganito yan. Pag hindi yan notaryado, eh, ano bang dahilan kung bakit kailangan magnotaryo, inotaryo? Kasi pag notaryado yan, ibig sabihin umapir kasi isang notary public at pinatotohanan mo yung statement mo dyan. So kumbaga, pag notaryado na yan, because merong authority, no, na nabigyan ang isang notary public na i-attest mo yung katotohanan na siya ang gumawa at siya ang pumirma at naintindihan niya yung gawa niya. Diba? Yun ang patotohanan ng notaryo publiko. Na siya mismo ang pumirma niyan, naiintindihan niya. Kasi doon sa, parang sa jurat, sasabihin niya na naintindihan ng tao yung ginawa niya. I hereby, di ba? Sworn and, ang tawag na, sworn and, ano yun? Ano mo ito? Subscribe and sworn to before me. Yan, subscribe and sworn to before me. Kaya ganyan, in the city of ganyan. Yan. So, ibig sabihin, pinirmahan niya yan sa harapan ko.
So kung pinirma niya, naiintindihan niya yan kasi tatanungin ng notary public. O, taas mo yung kanang kamay mo. Naiintindihan mo ba itong sinulat mo? Ikaw ba pumirma dito? O pirmahan mo sa harapan ko to? Ikaw ba to? Amin na yung ID mo. Ayan yan, di ba? So kung sinabi ng lawyer, ng notary public na hindi siya ang nagnotaryo niyan, ay meron. May depekto yung statement niya. No, I mean, may depekto yung kanyang affidavit. May depekto.
Oh, may depekto daw, mga kababayan, sabi ni Claire Castro.
Di ba? So, ang depekto niyan is, pwede lang niya makonsider as private document. Kasi pag notaryado na yan, pwede na siyang consider as public document para pwede mo siya i-present. Di ba? Parang na-authenticate na siya na totoo yan. Eh, private document yan. Tapos, ang dating pa is, ang liit na bagay, nasasabihin mo notaryado yan, humarap ka dito sa notaryado yan. Tapos yung tao pala pumirma dyan, hindi pala yan yung notary public, so fake yan. So sa maliit na bagay na nahulihan ka na namemeke ka, what more sa katotohanan doon sa sinabi mo? Di ba? Sa malaking bagay na sinabi mo dyan.
Oh, di ba? Oh, pakinggan niyo yung script, mga kababayan. Oh. Tapos balikan ninyo yung statement ni Tamba kahapon nung lumabas yung kanyang pangalan. Yung falsis omnibus falsis, falsis uno, ano ba yan? Basta, ano yun? Latin yata yun. Falsis uno, na false in one, false in everything. Or false in the start, false. Ito din yung script eh. Di ba? Pareho na script, mga kababayan. Nako, nakahalata na si Claire Castro, mga kababayan. Mukhang hindi lang pala kaya bayad kay Claire Castro, no? Kasi hindi lang yan naman siya, ano eh, anong tawag nito? Spokesperson ng presidente, spokesperson pa rin naman, din pala siya ng ni Tamba na nag-resign bilang House Speaker, na may speaker din. Oh, magandang hapon, oh, hapon na pala. Magandang hapon kay Hael Joseph. Oh, maraming salamat sa panonood, sir. Oh, di kaya ikaw may depekto? Oh. <laughs> Ay, sir ha, wala lang, ano lang ha. Well, eh, nagtatanong lang naman si Sir Hael Joseph eh. So, baka ganun din yung tanong natin dito kay Claire Castro eh. Or baka kulang niya lang yung kaalaman niya, sir, ha? Patungkol dyan. So, kaya nga, pakinggan natin later si Attorney Topacio kung ano masasabi niya dito. Anong sagot niya dito. Ito, patuloy muna natin. Kasi, kaya pinuna ko lang yung script niya dito ang ginamit niya.
Okay? Kasi pwede naman panotaryo niya, gawa ka ulit, panotaryohan mo ulit sa totoong notaryo publiko. But the mere fact na umapir ka dyan at ninotaryohan yan, at parang sinabi mo dyan, you appear before that notary public when in fact you did not, ay malaking bagay yun kasi lumalabas nun, pwede ka magsinungaling sa mas malaking bagay. Di ba? Hmm.
Mas madali. Naputo na. Ulitin mo yung paragraph 20.
Stop na muna natin dyan, mga kababayan. Kasi binigyan nila dito ng malaking bigat talaga. Or binigyan nila dito ang notary or notaryo sa statement ng kahalagahan. Of course, meron naman talagang kahalagahan yan. Pero hindi nila pinansin dito kung ano yung laman ng mga sinasabi. Okay, well, kung pakinggan ninyo yung kabuuan dyan, ang pinapansin lang nila dito, of course, hindi lang natin papakita dito mga kababayan. Kayo na lang maghanap kay Claire Castro kung gusto niyo yung channel niya, ha? So, pinapalabas nila dito dahil sa mga nakikitang behavior ni Marcoleta, yung pagbigay ng, yung maling pagbasa, yung nakaligtaan, yung kulang, ano daw, scripted na daw. Pero hindi nila tinignan dito, mga kababayan, yung later part na ng hearing na kung saan tinanong ng ibang senador itong witness na ito. In fact, si Erwin Tulfo, mga kababayan, nag-search kaagad ng background. Inutusan niya yung, anong tawag nito? Staff niya na mag-search mo yung background. Later, papakita natin dito, ha? Later. Pero ito din. Oh, may mga aso naman si Tamba dyan. Bakit hindi sila nagtanong? In fact, si Risa Hontiveros nga ang kasunod na magtanong dyan, mga kababayan. Eh, ang tanong ni Risa nga, ang layo. Hindi nga siya interested dito. Kaya nga masyadong halata na rin si Risa Hontiveros na walang pakialam dito sa mga nangyayari, mga kababayan. Ang pakialam lang ni Risa, oh, masasabi ko nga, yung pagtatanong niya dyan, for political purposes lang yan. For political advertisement in the future. Para lang makita na tinanong siya at most likely may expose siya kasi ang focus niya sa kanyang tanong, eh kunwari may na-discover silang anomalya doon sa Quezon City na flood control. Tapos na po tayo doon. Nandito na po tayo kung sinong mga may responsable. Alam na po ng lahat ng taong bayan na from Luzon to Mindanao, may mga anomalya yan. Itong Bulacan lang yung nagiging case study dito. Kaya yung sinasabi ni Risa na Quezon City, Quezon City, wala, wala. Ano na yan, late na yan. Sabi ko nga, mukhang kailangan na magpalit ni Risa Hontiveros, mga kababayan, ng internet provider. Kasi mukhang huli siya sa balita, nakisawsaw na lang, halatang nakisawsaw. Di ba ang tatahimik nila nung binulgar yan ni VP Sara? Oh, yun eh, balik tayo dito. Hindi nga nagtanong si Risa Hontiveros. Tinanong nga niya doong Quezon City ng mga engineers. Hindi sila interested dito. Oh, nung tinanong, na-discover na ni Erwin Tulfo yung background. Tinanong nila kung ano yung mga ginagawa, anong maletang nilagyan. Hindi nila pinuna yan. Pinuna nila dito yung mga glitches dito sa pagbasa ng statement, explain sa isang video ko, na-explain ko yan, mga kababayan. Assuming first time, I think first time niya humarap dito in public, live pa TV, may nakaharap na dalawang malalaking screen.
Ah? Lahat, alam mo, lahat ng kamera nakatutok sa'yo. Hindi ka kaya, anong tawag nito? Basta tataas yung anxiety. O kasi sa amin, kukulbaan. O, ganyan, di ba? Kaya, most likely, magda-dry yung ano mo, lalamunan, kakabahan ka, oh yan, kakabahan pala. O, kakabahan ka, malaking chance na hindi mo mabasa properly yung mga binabasa mo. Normal yan, mga kababayan. Expected yan. Marami ng abogado nagsabi niya na minor ano lang yan. Kasi ang focus dapat yung nasa statement. Pero, ito si Claire Castro, mga kababayan, nakafocus sa notaryo. Dito, I think alam nating lahat. I think lahat tayo, or karamihan, kasabihin natin karamihan sa atin, nakapag-notaryo na. Ha? Ako mamaya, may pupuntahan ako. Magpanotaryo ako kasi may nawawala sa akin. So, kukuha ako ng affidavit of loss. Saan ako magpanotaryo? Dito malapit sa amin, mga kababayan, na kung saan hindi ka na, I think alam ng karamihan ito ah, merong mga nagnonotaryo na hindi mo na kailangan magpakita doon at manumpa. Merong mga, anong tatawag, meron na silang mga tauhan, i-approach ka lang. Sir, notaryo, notaryo. O, magkano? O, tapos sila na lang magdadala ng bayad, pagbalik nila may notaryo na. At the same time, hindi din yung abogado mismo na nagnonotaryo dyan o nagpipirma. I think yung secretary nila or may tauhan silang pumipirma dyan. I think alam natin lahat ito. Kung ito ay malpractice sa mga abogado, then dapat imbestigahan ito para matigil ito. Huwag niyong sabihin na hindi alam ito ni Claire Castro. Eh kung ganyan, eh wala pala siyang alam sa mga nangyayari dito sa baba. Diba? Normal practice natin yan. At the same time, yan yung pinupuntahan natin kasi yan yung nakikita nating mas murang notary public. Yung mga ganyan, yung nilalapitan ka, sir, magpanotaryo ka? Oh yes, oo. Magkano ganito? Oh. Oh, sige, akin na yung dokumento mo. Ganito lang bayad dyan. O, tapos pagbalik, may notaryo na. Normal practice yan. Posible, ganyan yan nangyari. Di ba? Para sa akin ha, mas okay pa nga niyan kaysa si Marcoleta yung nagnotaryo. Kasi kaduda-duda kung si Marcoleta yung nagnotaryo, ibig sabihin talagang may ugnayan yung dalawa dati pa.
Oh, mas mabuti nga yan na iba yung nagnotaryo. Na ngayon, punta tayo dito kung anong masasabi ni Atty. Topacio dito, mga kababayan. Ako, ito talagang si Claire Castro, mga kababayan. Oh. Ito, punta tayo. Pakinggan natin si Atty. Topacio dito, ha. Again, comment kayo dyan kung ano masasabi nyo dito kay Claire Castro, ang reasoning ni Claire Castro dito. Ito.
Ang nakakatawa. Sabi nila, di ba may affidavit yung tao? Sabi nila, tinatanggi daw noong notaryo na ninotaryohan niya. Okay, hindi ko na justify kasi may ibang nagsasabi, baka tinakot, etc. Oh, pagpalagay na natin, assuming without conceding, hindi nga notarize yung document. Sabihin na natin, okay, ano ba ang purpose ng pagnonotaryo? Ang pagnonotaryo po, according sa ating notarial law, ay para isumpa, sumpaan, sumpa, mali, mali yung gamit ko, isumpa, sinusumpa, sumpaan, panumpaan yung isang dokumento sa harap ng notary public na nagsasabing yung taong yon ay humarap sa akin. Nalaman ko sa taong yon kung na itong mga salaysay na ito ay galing sa kanya, yung mga nasa loob ng sinumpaang salaysay.
Opo.
Na yung mga sasama, yung kasama doon sa sinumpaang salaysay ay siya nga ang may gawa, yun ay voluntaryo, yun ay nauunawaan niya at handa niyang panumpaan. Yun lamang. Okay. Pagpalagay na natin, may problema sa notarization. Ano bang ginawa noong testigo? Hindi ba pumunta sa harap ng Blue Ribbon Committee? Anong ginawa nung tinawag siya bilang testigo ni Senator Marcoleta? Nanumpa siya ron. Nag-oath. Sinabi niya na lahat nung kanyang nasa affidavit ay totoo. Binasa niya to put it into the records of the Blue Ribbon Committee. Oh, tinanong siya ng mga senador. Okay, ang ibig bang sabihin ng mga bumubutas dito sa salaysay nitong Master Sergeant na ito, mas matibay ang notary public kaysa sa panunumpa sa Senado? Ibig mo sabihin, kahit nanumpa ka sa Senado dahil hindi ka nakapanumpa sa notary public, ay baliwala yung sinabi mo. Abay, may insulto sa iyo yung Senado.
Hindi.
Oh, kasi Mas mataas.
Mataas ang Senado.
Senado yon.
Opo.
At kung ang purpose ng sinumpaang salaysay before a notary public ay number one, para ma-determine, ha, mapag-alaman ng notaryo na yun nga yung tao kasi hihinga ng ID yun.
Opo.
Okay. Number two, para nga malaman na yon ay kanyang salaysay. Number three, yung salaysay na yon ay voluntaryo niyang ginawa, kusang loob. Number four, na yon ay katotohanan. Number five, na yung nasasaad sa sinumpaang salaysay ay kanyang nauunawaan at pinaninindigan.
Yun ang importante.
Hindi ba nangyari na rin yun nung humarap siya sa Senado? So anong problema ng mga ibang abogado rito? Kasi naman po, hindi sa nang insulto ko ng ibang abogado ha.
Sunog si Claire Castro, mga kababayan.
Pakilaliman po ang pag-unawa ninyo sa batas. Para hindi kayo nagmumukhang kengkoy. Lalo na isang abogado dyan na nagmukhang kengkoy sa harap ng Supreme Court, ay ang habit nito, hobby yata niya yun eh, na magmukhang kengkoy siya. Oo, parang mas masayang masaya siya. Pag nagmukhang kengkoy niya, eh, alam niyo na yun. At saka hindi ko maintindihan ito ha. Meron siyang account sa X, sa Twitter.
Oh, stop na muna natin dyan, mga kababayan. Ito ha, klaro.
Ito, pag-usapan natin mabilisan bago natin tapusin itong live natin para hindi masyadong mahaba yung video. Ito, mga kababayan, klarong-klaro. Yung kaninang video pinakita natin kay Claire Castro, unfortunately, nakaka-disappoint si Claire Castro, mga kababayan, kasi bilang isang abogado, walang ibang argument na inilabas kundi or paghanap ng butas doon sa statement ng witness ni Marcoleta, kundi hindi talaga sa statement, doon sa kung anong nangyari. Unang-una, notaryo. Pangalawa, yung nakaligtaang binasa yung anong paragraph yun, tapos binigay ni Marcoleta yung kanyang kopya para mas mabasa. Di ba? Yet, hindi nila tinanong kung ano yung laman, mga kababayan, ng statement ng witness. Kasi nga, sabi ko sa isang video, may attempt nga ang witness na hindi na lang niya basahin. Parang ginawa na lang niya ang guide yung ano niya, yung sworn statement. Yet, sinabi ni Marcoleta, basahin mo na lang. Ha? Kasi para lang kasi for the record naman talaga kasi yon para hindi ka magkamali kung sakaling ipaulit sa'yo. Kasi nga explained na yan ng mga abogado, kahit ng Supreme Court na expected yan, pag pinaulit-ulit ka sa yung statement, magkakaroon niya ng mga minor glitches. Ha, mga minor na mga pagkakamali. Di ba? Yet, yung focus nila doon sa mga ganyan, hindi nila tinignan yung statement na pagdala ng pera, pupunta doon sa bahay ni Zaldy Co, yung anong floor, yung pangalan ng bahay, yung address, ilang maleta ang dala, tapos from bahay ni Zaldy Co, papunta doon sa bahay ni Tamba, yung location, yung address, nandun. Hindi nila pag tinanong yan, di ba? Kasi mga kababayan, personal knowledge yan. Mali tuloy. Oh, personal knowledge ng witness na kung saan, kapag personal knowledge, mga kababayan, ang hirap talagang kontrahin. Unless, kaya nga, sabi ko last time, ang hinihintay natin ngayon, kung meron nga bang lalabas pang ibang kasamahan niya na i-corroborate yung kanyang statement. Ang delikado dyan, kapag merong lalabas na isa, dalawa, tatlo, tapos sasabihin nila na nagsisinungaling siya, yan, delikado. Kasi lalo na yung iba, wala na sa serbisyo, yung mga ibang Marines, ibang, sabi pa niya, may mga HPG pa, may mga former police na kasamahan niya. Ang hirap dyan, hindi naman sila pareho ng konsensya ng paninindigan. So most likely, may iba dyan na mababayaran.
Yung pera, so tempting, mga kababayan. O halimbawa, may dalawa, babayaran tigi isang maleta. Nako, ang ganda. 48 million, mga kababayan, bayad sa'yo. Para lang kontrahin mo yung statement niya. Hindi ka kaya mag-iisip, di ba? Kung ikaw yung police, a former police, former marine, former HPG na nagtatrabaho na kay Zaldy Co, o-offeran ka ni Zaldy Co or ni Martin Romualdez. O, isa-isa kami maleta. So most likely, kayong dalawa or tatlo, tigdadalawang maleta kayo. Isang maleta galing kay Zaldy Co, isang maleta galing kay Tamba, ibigay sa'yo para lang pasinungalingan mo ang statement ito ni Orly Guteza. Hindi ka kaya mag-iisip? Di ba? So isipin mo, oh, anyway, wala na ako sa serbisyo eh. Oh. Kung mabubuking mga nako nito na nagsisinungaling, eh, may 48 million, hindi pa wala, times 2, 48, 48 times 2, 80, 90 plus. Basta, ang bobo ko sa math, mga kababayan. Million, pwede mong iiwan mo na yan sa pamilya mo. Mabubuhay na sila dyan. Then eventually, hintay ka lang. Kung in kaso makukulong ka, kung hindi pwedeng magpiyansa, hintay ka lang ng ilang taon. Hindi pa yan mauubos yung pera mo. Di ba? So tempting. Kaya nga delikado pa rin yan. Yet, sina Claire Castro, walang ibang pinuna kundi yung mga ginalaw nila dyan. Kasi kung ako si Marcoleta nga, mga kababayan, gagawin ko ba yan na kung saan alam kong iisipin ninyo na nagbigay ako ng script? Ganon din sa may kumakalat ngayon na video na si Remulla nagbigay din ng script kay Henry Alcantara. Oh, sa tingin niyo ba, yan nga, hindi ko binanatan eh kasi sa tingin niyo ba, again, common sense magsasabi sa atin, may mga cameras, may ibang tao. Di ba? Live, naka-live stream. So, sa tingin niyo ba, gagawin nila ito, pagbibigay ng script or kopya ng kanilang sworn statement in public, sa harap ng kamera, kung alam nilang iisipin ninyo na scripted itong lahat? Di ba? So kaya nga, again, hindi ko binanatan si Remulla dyan dito sa mga kumakalat na video kasi iniisip natin na, well, probably, yung mga statements nila, tinulungan sila ng mga abogado gawin yan para magiging tanggap-tanggap dyan sa Senado, sa Blue Ribbon Committee at sa Korte. Mga kababayan, oh, yung issue ng sworn statement ng notaryo na pinuna ni Claire Castro, eh di, walang kwenta. Ito nga, sabi ni Atty. Topacio na pwede, pakilaliman naman po na unawa ng batas.